Guys, grabe. Excited na ako. Pangatlong cheque ko this June, this month. Excited na ako makita kung magkano. Power. fifty-four thousand eleven. This month, pangatlong cheque. Actually, my name is J R Tolentino. I T manager ako sa isang U K-based company. I'm doing this business part-time. And this month, June, nag-online marketing ako doing three to four hours per day. First week ko ng June, kumita ako eleven thousand. Second week of June, kumuha ko ng cheque, seventeen thousand five hundred. Ngayon, third week of June, grabe, power talaga. Sobrang nakakabaliw. Bakit? Kasi fifty-five thousand yung cheque ko for third week of June. Sobrang na-excite ako kasi ano kaya mangyayari next week? No, kasi fourth week of June, lalabas na naman ako ng cheque. Kaya guys, sa mga nagsisimula pa lang, lalo na sa mga professionals, tulad ko, humble down, makinig lang kayo sa upline niyo at sigurado, kung anong kinikita ko, kikitain nyo rin in three weeks time.
I'm Alex from Calamba. Isa lang akong operator sa company. Ginagawa ko ang AimGlobal part part-time pero in just one week, nakuha siya four thousand power.
Guys, I'm Sheila Marie Salonga, I T professional, and doing this business uh, part-time. So, one week ang kinita ko, five thousand eight hundred. So, sa employment, kalahati lang ng buwan ko to, pero sa AimGlobal, one week lang. So, this is AimGlobal. Kung kaya ko, kayang-kaya nyo rin. So, sobrahan nyo pa. Power!
Hi, good morning. Ako po si Jessica Malate. Very excited kasi one week income ko lang po sa AIM, nakuha ko four thousand eight hundred fifty. Hindi na po masama kasi sa trabaho ko po, um, six five po yung isang buwan. Dito sa AIM, one week lang, di na po masama. Grabe, abangan niyo sa susunod. At ito, sa business partner ko din, kakukuha ko lang din ng cheque niya na one week lang din, nine thousand three hundred.
Hi, good morning everyone. Ako po pala si John Alcacero. Nagtatrabaho ako bilang uh, sales representative sa isang cellphone company dito sa Pilipinas lang. At tingnan nyo, meron na akong um, seven thousand one hundred fifty check in just one week. Uh, so ako sobrang busy akong tao pero uh, ginawa ko siyang part-time si AimGlobal. At kung nakaya ko, sigurado ko kaya niyo rin yan. <laughs> Power!
And I'm happy I meet AimGlobal. And just for two weeks time, I earned eleven thousand five hundred. So grabe, power. I love AimGlobal. Thank you.
I'm Erica Plata, um, uh, ex-O F W from Athens, Greece. And now, nag-for good na ako. I'm already four months here in the Philippines. Ito, kakukuha ko lang ng um, um, cheque ko for the month of June, eighteen thousand three hundred ten.
Join na rin kayo. See, nandito ako sa Pilipinas kasama ko ang family ko, pero kumikita ko, hindi ko na kailangan mag-work abroad. Thank you!
Good morning! Ako nga pala si Maris. Andito ako ngayon sa AIM Global Head Office. Grabe, kaka-excite. Kakakuha ko lang ng first check ko, twenty-two thousand eight hundred. Grabe, part-time ko lang itong ginagawa. Kaya kung kaya ko, kaya nyo rin. Grabe, helping forward power.
I am Mike from Saudi, no? Grabe, kakagat, galing ko lang ng Saudi, ngayon kakauwi ko. So grabe, second check ko pa lang, four hundred fifty-six thousand four hundred fifty-one. Kung ako nagagawa ko, sana kayo rin. Grabe ito sa AIM Global. Power!
Hello, good morning. I'm Daisy Arevalo. Part-time ko po itong ginagawa pero kumikita pa ako ng eight thousand one week lang po. Grabe, nakakabaliw po. Kasi po, sa empleyado, hindi ko po ito kinikita one week. Dito po kinikita ko. Kaya sa mga nagdududa pa, kitain nyo rin to. Mas nakaka-enjoy. Grab nyo lang ang opportunity ng AIM Global, AIM Global Power. Talaga dito, yayaman kayo.
Hi, I'm Lisa Agimbat, former O F W from Taiwan. Ngayon, for good na ako sa Pilipinas at ginagawa ko ng business dito sa AIM Global. Within two weeks, kumita ako ng eight K. Good morning! Sana maengganyo rin kayong gumawa ng business dito sa AIM Global. Power. Power talaga.
Hi, I'm Amelia from Australia, and I'm doing this uh, part-time job. I got uh, this check at ninety-six thousand six hundred sixty. Thank you, AIM Global.